What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, magandang uh, umaga po. Mahamog na umaga mga kainsan. Kita'y ano, kaya tayo maagap mga kainsan. Mag uh, ano po kami dito. Mag uh, papaani po uli. Tap, iikutin ko po muna mga kainsan lahat. I-check ko. Tapos po ay mag-i-spray po uli ako ng talong. Tapos ay mamimitas po tayo ng uh, kalabasa mga kainsan. Andun ata si Milky ay. Milky! Milky! Namumulugan. Doon sa kahangga namin. Ah, update ko lang kayo mga kainsan. Bale, ano na po? Naka forty sako na po tayo dito. Ewan ko kung ilan po ang makukuha ngayon. Sana po rin maka forty sako pa. Siguro kakayanin naman po. Yan, kagabi. In-spray ko po rin kaputol eh. Hindi ko po naputos. Naput natapos. Wari kay may sampun salin pa ako din eh, hanggang dun. Gawa ng sinasawa-sawa ko po. Ah, mga kaisan, katatapos lang natin mag-spray. Pero ano po? Yan, nandyan na po sila lahat. Bali, diyan sa S po ang upahan natin ngayon. Nag-aani na po sila sa gitna. Mag uh, ano tayo mga kaisan, pitas na po tayo ng kalabasa. Ito sa kabila. May galing pong uh, pang-ulangin. Ah, mga kaisan, katatapos lang natin mag-spray. Kasama ko po si Utol, pipitas po kami ng kalabasa.
Ah, hello po.
At yan ang bigat po pagbubuhat. Tol, toy. Si Ryan.
Sira.
Tapos ay si... Si Ryan nga yun ah.
Sira niya.
<laughs> Ryan nga ang pangalan ah.
Sira niya.
Tapos ay si Kuya Bombay.
Ah, hello po. Tayo po harvest ng kalabasa.
Tapos ay Bunso. Si Bomboy, toy.
Hello po.
Kaila sir.
Hello sir, tawag ka.
Yan.
Ay, ari na utol. Dilaw na ah.
Wari ko ito eh. Ito na nga, pwede na oh.
Ay, sa pwede na kuya, oh.
Ari na yan.
Ganong ano.
Nasa ano ito? Ilang piraso ba? Ito nasa labindalawa. Ay.
Ay, malutong na.
Ano, na ano talaga pag ano na po.
Malutong na ang puno.
Ah, mga kaisan, kalabasa. Pagka may mitik po.
Harvest.
Ano na po, putihin na oh. Naay po, dilaw na ay. Hmm.
Carbon.
Mm.
Carbon.
Tol.
Ang laki. Yan po.
Tapos ay meron pa din utol.
Yan, likat nito ano kuya?
Halika dyan utol.
Malabta. Maligat din. Maligat po rin.
Ari ay ibang variety oh.
Oo. Ari utol oh.
Dilaw.
Tol. Ari.
Nasaan?
Utol, may dadala kayo sa inyo.
Hayaan.
Ari utol eh.
Ah, ari na nga, dilaw na rin utol.
Yeah. Mm. Pwede na mga kaisan oh. Pwede na ho.
Ay ma.
Mm.
Ari na utol.
Meron po kaming ano, hindi hindi pa pwede namin ipakita eh. Yung panlaban po natin sa mayuhan, nasa ano po, tansya namin eh, nasa dose kilos.
Yan laki ano.
Pwede kaya sabihin yun.
Pwede, huwag lang papakita muna.
Oo.
Oo.
<laughs> Gawa ng ano po, marami po lalaban eh. dose kilos po. Kalkulasyon namin, pagkalaki. Ga...
Gabilao.
Gabi, gabilao.
Kabila Ay, si, kay nanay na namin po ibibigay. Pag po nag-championship ay atay three five, hmm, kung hindi po ako nagkakamali.
Parang ganun nga utol.
May panlaban na po kami.
Oo.
May rapol.
Hindi, ano yun, hindi raffle yun sa ano yun.
Rapol.
Labanan yun.
Alabanan.
Laban palakihan.
Oo.
Hmm. Nangka.
Wala. Ari po.
Iba't ibang prutas yun ay.
Hmm.
Gulay niyan ka.
Ang lalaki na. Oh. Ang dami din na yan. Oh. Tol.
Dami na ano.
Oo.
Wala kayo.
Lalaki. Yan ligat na yan. Sarap.
Ang dami pala ano. Ang laki nga mother mo.
Ang lalaki ba mo? Ha? Ang lalaki.
Bitig.
Hindi yan. Malaki ka. Malaki dito.
Ari pa pala, oh, bunso, oh. Tamo. Hmm. Ah. Ang laki oh. Hmm. Ha.
Laki ano.
Mitig.
Lulutong.
Hmm.
Nakala na utol. Ang dami pa na.
Ari, yan. Ba. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Siyam.
Hmm.
Oh, ang gaganda ang. Lalaki. Ah, dadali na lang. Kaya naman to, oh.
Buhatin na lang ano.
Kaya yan.
Yan po, oh. Pagkakalaki. Bango-bango.
Oh, pagkakahigante ay. Gusto mo tiri.
Ang laki utol. Yan po, ang mga tatlo po at saka yung kaputi pang iba ni utol, ang dami.
<laughs> Ang laki ano. Utol ba kami dose kilos?
Ah, meron yan.
Ang laki.
Lalaki. Sabi ko nga utol.
Utol oh. Sariwang sariwa.
Utol, ayun po, ito mo, kuti ko putihin na utol.
Ah, na utol, dilaw na.
Parang may sa bulok na utol.
Eh, ugwa ng init.
Nainitan din yung iba, no?
Nadali ng init.
Hmm.
Hmm.
Dala. Kayanuhan, no?
Ari na ari utol, dilaw na.
Tiyan mo utol.
Hmm.
Utol, tiyan mo nga bunso.
Dilaw na utol.
Oh.
Oo. Hmm.
Ah, pwede na. Oh, yo.
Ari na utol.
Sa pangalawang harvest na. Pangalawang harvest na utol.
Pero berdihin pa pala.
Pangalawa na, utol. Oo, pangalawang harvest.
Yan po. Berdihin pa.
Ang dami din utol, tama utol, oy.
Magkakasabay-sabay. Kapag ko dami ano.
Ayos din.
Yan po.
Aray.
Dali.
Sisilid na.
Umang ibabagsak eh, masilan.
Hmm.
Ano? Ilang kilo ang bigat ano?
Mm.
Pag may isa-isa ko na lang natin yung iba, ano?
Oo.
Isa lang ito, isa sa, isa sa plastic.
Hindi. Abot niya yan.
Dalawa.
Utol.
Oh, dalawa lang.
Ari yan.
Ah, pero tayo, tigagat na tayo. Ay, upo pa.
Tigat lo.
Kukuha pa si Utoy ng upo.
Upo pa pala.
Hmm.
Hmm. Kaya. Kaya yan. Kaya ni Ayan. Hmm.
Ta.
Eh, sakto. Tigat lo pala utol.
Eh.
Hmm.
Inyo pa to ano.
Dali mo yan.
Ayos. Goods.
Upo pa. Hmm.
Abot niya yan.
O, pinagsilid na kita kuya yan.
Doon sa kabila mga kaisan, medyo maganda-ganda rin po ang bunga doon. Marami pa pong pitasin. Ayan oh. Palilipasin ko lang po siguro ng mga ilang araw yan. Hmm. Oh, kalabasa pa nga oh. Hmm. Pagkatapos naman natin ng kalabasa po, susunod na po ang papaya harvest. Sa kabila po, ang dami na rin bunga. Hmm. Pag may mga isang linggo pa po ito, mga harvestin na. Yun. May pa po.
Abot po si Utol is mga kainsan sa mahal ng kamatis. Oh. Ganda po ng kamatis niya ngayon. Hmm? Ah, mga ano po naman to. Kamatis po ni Utol. Yan. Nahihinog-hinog na rin po yung iba. Hmm. Ang gaganda. Nai po. Akala po dati ito ano po. Ay, hindi, tatawagan ko pala si Utol is. Dalawang araw na po halos yung atang hindi nasaka at gawa ng may gawa po sa bayan. E putihin na yung kanyang pipino. Hmm. Tama po siya sa kamatis. Ang mahal po ng kamatis ngayon. Pamahal na po yan at galing sa init. Kahit anong halaman po. Pag po galing sa Abril at Mayo, pamahal na po yan. Yan. Ah, uh, Mother mo. Ah, dadalawa na. Mga ilang karga lahat? Mga may forty. Puchinta sako. Ba, marami din pala ano. Yan, si Kadar mo po. Siya po ang ating uh, maghahakot. Marami-rami din po. Toy, na-recruit ka ni Kadar mo ano. <laughs> May siya may katulong. Ang ganda no.
Sana ko kanina tanghali.
Oo. Ngayon po ay tatapusin. Bukas po ay uh, may papiknik tayo sa mga are. Ay, thank you Lord. Thank you sa, sa itaas. At uh, kahit papaano nakakuha pa rin tayo ng mahigit pong ano, nasa eighty-four sako. Kahit papaano po ay maganda-ganda na rin. Kumbagay lugi man po ay hindi ganun kalaki. Ay, thank you Lord. Akala ko po talagang zero balance na. Wala po talagang makukuha. At talagang kulay itim na po ay. Ay, sabi ko Lord ay sana po'y kahit makabawi man lang ang pang-upa ay ayos na po iyon. At kahit kalahati ng puhunan ay maibalik. Yeah. Ay ayos naman. Ah, mga kaisan. Ay yun lang at bibisita naman po ako din sa palay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.